Guys, para sa mga aspiring vlogger dyan at sa mga nagsisimula pa tapos hindi nyo alam kung paano uh, kukuha ng mga music background na hindi kayo makaka-copyright. So, yung mga ginagawa ng mga content creator guys na may mga may mga music background sila. So guys, dito lang pala hahanapin yan. So watch nyo to guys. First guys, dito tayo, pupunta tayo sa ating Google. Tapos i-search natin ang My Instant. Yan guys, My Instant. Tapos i-click lang natin yan guys, yung My Instant. Yan. Tapos ito na kaagad ang bubungad sa inyo guys. Click tayo guys, sample. Diba? O, yan yung mga sounds niya guys na andito sa atin. Yan guys. So napakaganda. Diba? Ito pa guys. Oh.
You are my sunshine, my only sunshine.
Diba? So napakaganda, diba? So ito yung mga music guys na kalamitan natin maririnig sa mga vlogger guys ng mga video nila. Diba? So ganun lang siya kasimple guys. Tapos kung i-download mo na yan siya guys, pindutin mo lang yan nasa baba ng mga name nila. Tapos exit mo lang yan guys. Tapos baba ka, merong download M P three yan sa baba. Pindutin mo lang yan. At automatic guys, dyan lalabas yung download. Da-download nyo na. Napakabilis lang yan guys. Tapos i-open mo na doon sa kung saan napunta yung mga download mo. O, diba? Napakadali lang, no? Napakasimple. So ito yun guys, yung mga download ko na galing doon sa My Instant. Diba? So pwede mo na din yan gamitin guys. So yan, napakabilis lang na download. So ito din guys, ang isa sa, sa paraan pa para makakuha ka guys. So pwede mo din yan na i-screenshot guys. Screen record mo siya. Yan, screen record. Tapos pipindutin mo lang tong mga gusto mong mga sound. Tapos i-overlay mo na lang din doon sa ini-edit mo. So ganun lang siya, napakadali lang guys, napakasimple lang ang paggamit ng uh, ano nito.
You are my sunshine, my only sunshine.
So guys, kung uh, umabot ka dito sa video na to, at uh, paki-share at paki-like naman dyan at paki-follow na lang din guys para updated ka sa lahat ng mga ituturo ko dito sa mga vlog.
You make me happy when skies are gray. You'll never know.
So yun lang, God bless!